O, ito na mga intremmededa kong followers, viewers, mga availers, mga gipang guni-guni, gipang ango-ango, buang ka mas buang ko, char lang. So ngayon papunta, ay, sa'yo na wala. So nandito na nga, palabas na nga kami ng airplane, di ba? Manahimik ka kasi nga ang ingay dito sa labas. So nandito, nakita-kita nyo naman, di ba? O, ang lalaki ng mga paro-paro, char, mga paro-paro, mga ano, mga tawag to, dragonfly, char lang. So ngayon, papunta na kami doon. So waiting lang kami sa aming sasakyan ng bus. So kailangan natin sumakay ng bus. Yung tinatawag nating Cebu Pacific Bus. O, so ayan na. O, ang lalaki, di ba? Ang laki, ang lalaki ng talagang mga dragon na ito. Ah, char lang. So ngayon, nandito na yung bus namin. So isa-isa na kami pumunta doon. Oo, mga hampas lupa. Char lang. Mga hampas lupa kayo, ha? O, ngayon, ito na. Malapit na nga. Ipakita ko sa inyo kung ano ang gagawin namin ito sa Manila. So ngayon, taxi kami, syempre. Eh, mayaman kami. Eh. Ikaw, mayaman ka ba? <laughs> Char lang. So ngayon, dito na kami sa may Del Pilar Street. So ito, hindi pala Del Pilar Street, Adriatico Street to eh. So kasama ko ang aking mga friends, mga soul friends, soul friends, soul sister. O, charet. So alam niyo naman kung saan tong lugar, di ba? O, kung dito ka, so alam mo naman pala eh. Bakit ka nanonood? O, hampas ng cellphone na to eh. Char lang. So ngayon, naglalakad-lakad muna kami kasi nga gusto naman explore yung Manila. At gusto ko kasing makita ulit ang kagandahan ng Malate, Manila. Kasi alam mo na, dito ako way back 2015, ang tagal ko dito sa Manila. Diyos ko, nakakaloka. Nakakaloka. Iba-iba na talaga ang Manila, ang Adriatico, ang Mabini, lahat-lahat. Ang daming mga skyscraper, ang daming building na nagtataasan. Nakakaloka, iba na talaga ang Manila. Ibang-iba na ang Manila sa dating Manila noon. Char lang. So, yun. Aray, ang lakas ng ulan. Papunta na kami doon sa aming hotel nirentahan. Pero kaso, ang lakas ng ulan, sis! Nakakaloka. O, yan. Diba? Pak! O, ano kayo ngayon? Eh, babaha na nga eh. Parang konting-konti lang para babaha na nga eh. Meron ba kayong ganito sa inyong lugar? Yung tipong babaha na talagang lugar, babaha na lugar, pero okay lang. Marunong ako lumangoy eh. Ano akala mo sa akin? Sirena ko eh. Ah, pakialam mo, hampas tong cellphone sa kakain ko sito. Eh, char lang. So ngayon na yan, dito na nga kami lalakad, gagala sana kami. Pero ang eksena, sobrang lakas ng ulan. So anong gagawin natin? O di, pumasok lang tayo sa ating nirentahan. So yan pala yung hotel namin. Pakilala ko sa inyo. Ay, pakita ko sa inyo. Ay, wait lang. Mabini Street, ito yung kilalang lugar ng mga Pokelia. Char lang, mga harbaterang bakla, babae, lalaki, oo, ito yung kilala. So, nakakatawa kasi alis na kami noon. Punta kami ng Robinson. Ay, pak, o ano yon? Na-slide na dulas ang aming chairman. Kagawad pala. Si Kagawad. So, nakakatawa kasi nga, sobrang baha sa Manila. So, kailangan ng mga bata dito, nakaka-inspire yung mga bata kasi nga, marami silang para-paraan para kumita. Ay, nako. Oh my God. Nakaka, ano, saya. Tawag nito, nakakagaan ng feelings kasi nga gumawa sila ng mga para-paraan para pagkakakitaan. So, yun yung isang naming ano, oh, kapitana, oh, pak, push mo na yan. So, syempre, hindi na magpapahuli. Eh, ako, naloka ako, day. Malapit ako nahulog. Diyos ko, nakakaloka.
Ka. Pero okay lang, worth it. So yun, malakas pa rin ang ulan. Diyos ko, nung pagdating namin dito, sobrang lakas pa rin ng ulan. Walang, ano, walang tawag dito, walang pagbabago ng panahon, yung umiinit man lamang, walang nangyayari. So ulan, tapos hihinto, tapos ulan na naman. So, ang eksena namin, di matulog, char lang. So pasok tayo sa aming nirentahan. Tara, let's go. Itutour ko kayo sa aming vacant room, char. O, yan na. Pupunta na kami dito sa ano, sa loob. O, yan. O, kita nyo naman, di ba? Pak. O, gusto ko yung aura at gusto ko yung ambience. So, yeah. O, nandito na tayo. Pak, ang ganda ng painting. Aminin. So, perfect. So, pakita ko sa inyo. Halika kayo. Yes! Bilis-bilis ng mga chismosa, mga pakialamera, mga paslopa, mating kotam. Char lang. So, pasok tayo dito sa aming room. Yan. O, yan na. O, ano ka ngayon ngayon? Halagang ano yan, ha? Mahal yan. Char lang. So, yan. Pakita ko sa inyo. May TV, may ref, mini ref. At syempre, meron tayong closet. Oh, open, buksan yung closet. Pak! Oh, ano, pak! Oh, ganyan. May ganyan ba kasi sa inyo? Eh, di wala. Di pasupa ka eh. Mahirap ka eh. Char lang. So, yan, buksan natin yung ref natin. So, kuha ka lang kung anong gusto mo. Uminom ka ng beer, kahit ng chocolate, kung ano-ano pa. Oh, ano ka ngayon? Ano ka ngayon? Oh, pero, don't forget, babayaran mo yan. <laughs> Pag nagkulang yan, humanda ka sa 500 pesos, babayaran mo yan. <laughs> So, may trust condo. Ano yung trust condo? Okay, samahan niyo muna ako dito, mga intremida at mga chismosa ko, mga followers, viewers, mga availers, at lalo na sa mga kapitbahay ko, char. So, mag-emote muna tayo dito kasi nga, masarap lang. Oh, di ba? Oh, ganyan lang life. O, ano ka ngayon?